Ayun mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat dyan, no? Ngayong gabi na ito mga gawiks, habang tayo ay nag-aantay dahil sa dito ay may uuwi na mamaya at tayo ay magsara dyan. So ngayon ay habang nag-aantay tayo ay maglakad-lakad tayo doon mga gawiks sa labas, papunta doon sa plaza, no? Sa Barangay Marikina Heights, yung plaza nila doon ay pasyalan natin. Dahil sa ganitong oras mga gawiks, mga alas siyete ng gabi, marami doong mga naglalakad, no? Nag-iikot, nag-i-exercise. Tayo ay isa na rin doon na maglalakad sa gabing ito. So yan ang ating ma-experience ngayon habang maglalakad. So pawala sa stress habang naglalakad to mga gawiks, may mga tanawin tayo. So ito na ngayon mga gawiks, nasa labas na tayo, no? Naglalakad na tayo dito sa tabing kalsada at ito yung ating makikita ngayon. Ayan. So diretso tayo doon mga gawiks sa plaza. Kung mayroon tayo mga kasabayan doon ngayon na nag-exercise, naglalakad-lakad, no? So marami yan doon mga gawiks. So ayan ang kanto, itong kanto na to mga gawiks, madalas marami ditong nadidisgrasya, nagbabanggaan kapag hindi nagminor, no? So hindi na mabilang kung ilan na aksidenteng nangyayari dito. Itong crossing na to, marami ditong na-aksidente. Kahit nga ambulansya mga gawiks, minsan mayroong kabanggaan dito. So ayan, mayroon tayong nakikitang mga kulay green na ilaw sa gilid, no? Yung bike lane may kulay green na ilaw, no? Para tayong nandoon sa runway ng airport. So dito rin sa kabila mga gawiks. So tawid tayo. So ayan yung kabila. Mga parang runway mga gawiks dahil sa may mga kulay green na ilaw sa bike lane. So tuloy-tuloy lang tayo maglakad hanggang doon mga gawiks. So ayan na mga gawiks, mayroon na tayo dito mga nakita, no, na naglalakad din. So dito sa street na to mga gawiks, madalas talaga dito maraming naglalakad, paikot, no. So isa na tayo doon at dito na nga tayo ngayon. Ayan, mag-start tayong maglakad na may kasabay. So ayan, nandoon sa unahan mga gawiks, may naglalakad na nga doon na nasusundan natin, no. Ayan, at may nagja-jogging pa.
So ayan mga gawiks, sa kabila may nagja-jogging. So tayo lakad lang. So yung paglalakad sa gabi o umaga mga gawiks ay yun ay nakakatulong para gumanda yung ating sirkulasyon ng dugo sa katawan. Ayun mga gawiks, may nag-overtake sa atin, tumatakbo. Ayan, naka-short. <laughs> So yan na nga mga gawiks, no, marami dito mga nag-e-exercise, yung nagja-jogging. So ayan pa sa kabila, mga binatilyo. So ayan. So mainam na yung gabi-gabi mga gawiks, maglalakad dito. So ayan mga gawiks, na-overtakean tayo. Nagja-jogging si ate. Ayan. So marami tayo ditong nasundan mga gawiks na naglalakad ngayon, no. Yung dalawa na-overtake sa atin. Ayan. Ayan pa. So ayan pa. Ayun. So mga ganitong oras, marami, marami mga nag-e-exercise, naglalakad at nagja-jogging mga gawiks, no. So para humaba daw ang buhay, exercise, exercise lang. Miski maglalakad ka lang mga gawiks, no. Yan ay nakakatulong sa katawan natin. So ayan mga gawiks, may nakasalubong tayong dalawa, dalawang naka-short. So parang reverse, may papunta doon, may paparito. So ayan, kasalubong. So ayan mga gawiks, nandito na tayo sa isang commercial area ng Barangay Marikina Heights at dito na yung ating Barangay Plaza. So ayan mga gawiks, no. Tatawid tayo dyan dahil nandoon yung Barangay Plaza mga gawiks, doon pa. So tawid, tawid. So mayroon tayo doong naririnig na parang naglalaro mga gawiks. May naglalarong basketball. Ayan yung silip tayo saglit mga gawiks doon. Kung mga player, mga player makikita natin. So ayan, Paskong Pasko na dito mga gawiks. May mga Christmas light na, no.
So yan, doon mga gawiks, yung plaza na ating puntahan mamaya doon, no. So dito, paglinggo ng umaga mga gawiks, marami ditong mga naglalakad, paikot dito sa commercial area na to dahil ito ay pabilog. Yan. Circle Mall. So di, silip lang tayo sa mga naglaro mga gawiks, no. Yan. Sa court. So dito na tayo mga gawiks. At tayo ay manood lang saglit, no. Ayan, may nagpre-free throw. Ayan. So ayan mga gawiks, end daw ng first quarter, no. So ayan mga gawiks, ikot na lang tayo doon. Yun lang ang nasilip natin saglit sa paglalaro. So ito mga gawiks, no, dahil sa medyo madilim dito. So maganda dito mga gawiks pagka maaga, no. Ayan. So ayan mga gawiks, ang McDo, no. McDo, McDonald's. So ayan, kapag ka namasyal dito, ayan, maraming lamisa doon sa plaza. Pwedeng umorder at doon magpalipas ng oras para kumain ng galing sa McDo. So ayan, dito tayo mga gawiks, maglakad-lakad. So ayan na nga mga gawiks, no. Paskong Pasko na dito. Yung diwa ng Pasko ay sadyang talagang makikita natin, no. Ayan, maraming Christmas light. So yung mga naglalakad mga gawiks, ayan, mga nag-exercise. So paikot lang yan dito mga gawiks. Yan. So yan, tayo ay nakaikot na, no. Pabalik na tayo mga gawiks, no. Pabalik. So dito na tayo na naman ulit. Pabalik tayo dito sa may court na may naglalaro, no.
So tawid tayo ulit doon mga gawiks sa court.
Short, ang kanyang first. Okay, one out of two. Hindi na masama, fifty percent. Ito na si Escalera. Escalera. Idiretso. Yun! Follow up! Wala. Nice basket. Time remaining, thirty-five seconds. thirty seconds. Maxine. Short, balik na. Tinaktak. Twenty seconds.
So ayan na mga gawiks, tayo ay nakasilip lang saglit, no. Pabalik na tayo, pauwi na. So yan, tayo ay natapos ng maglakad-lakad paikot, no. So labas na tayo dito mga gawiks. So ayan, I love Marikina Heights. Ayan yung court na dyan tayo sumilip saglit. So ayan mga gawiks, dito na tayo, no, pauwi na tayo at diretso tayo sa kusina mga gawiks dahil sa may iniwan tayo niluto doon na ulam, no. So dito na nga tayo, nakabalik na tayo sa loob mga gawiks, no. Tayo ay pupunta ngayon sa kusina natin dahil sa anong tayo ay matapos magluto ng ating ulam ay iniwan muna natin para maglakad-lakad tayo sa labas, no. So yan. So dito ang kusina natin at yung ating iniwan na ulam. So yan na nga mga gawiks, no, yung ulam natin ay yan. So iniwan natin dito kung ano ng status. So ayan mga gawiks, yung niluto ko na ating pinitas na patula, sardina at miswa. Ayan. So kakain na tayo mamaya maya mga gawiks, no. Pahinga lang tayo. At dito nga malapit na tayong patulahan mga gawiks at may bunga na. Ayan. May bunga na siya mga gawiks, no. Ayan, so mahaharbis na natin yan dito sa kusina banda. So yun lang at bye bye. Yahoo, muli maraming salamat sa inyong lahat dyan sa inyong suporta. So masayang buhay sa lahat dyan. Mag-ingat-ingat lang tayo palagi.